Ang Batang Ayaw ng Gulay at Prutas. Isang umaga, nagpapakahirap muli si Nanay Pia na kainin ni Caloy ang gulay at prutas sa kanyang plato.
Sige na anak, kainin mo na to. Para sa kalusugan mo to.
Dahil ayaw na ayaw ni Caloy na kumain ng gulay at prutas, itinapon niya ito sa ere o kaya'y pinapakain ito sa kanyang alagang aso. Maya-maya'y nagkasakit si Caloy at nagkaroon ng mataas na lagnat, ubo, at sipon. Sinubukan niyang uminom ng mga gamot na nakakapagtanggal ng kanyang sakit, ngunit hindi pa siya gumagaling.
Pumunta siya sa ospital at binisita ang kanyang doktor na si Dr. Ramos. Ay, Caloy, dapat kang maospital at masyadong malala na ang karamdaman mo.
Naku, Caloy! Paano na tayo niyan?
Pinaospital ni Dr. Ramos si Caloy at nag-alala ang mag-ina. Lalong-lalo na si Nanay Pia na nag-aalala sa kanyang anak. Pinayuhan si Caloy ni Dr. Ramos na uminom siya ng espesyal na gamot sabay sa pagkain ng gulay at prutas.
Ano? Gulay at prutas? Nagloloko ka ba? Ayoko!
Dahil naawa na si Caloy sa sarili niya, napilitan niyang kumain ng gulay at prutas. Nagsimula na siyang magkaroon ng hilig sa gulay at prutas. Sa mga sumunod na araw ay gumagaling na ang pakiramdam ni Caloy.
Nanay Pia, pwede na kayong lumabas sa ospital. Ngayong magaling na ang pakiramdam ni Caloy.
Salamat ho, Dok! Caloy, magpasalamat ka rin!
Salamat! Ngayon, natuto na akong kumain ng gulay at prutas.
Paalam na, Dok Ramos! Halika na, Caloy! Umuwi na tayo!
Pag-uwi ni Caloy, palagi na siyang kumakain ng gulay at prutas. Hindi ito nawawala sa kanyang pinggan at hanggang ngayon, hindi na siya nagkakaroon ng sakit. Ang Batang Ayaw ng Gulay at Prutas.
Iingatan ka, aalagaan ka. Sa puso ko, ikaw ang pag-asa.
Sa ating mundo, may gagabay sa'yo. Ang alay ko'y itong pagmamahal ko. May nagmamahal, aakay sa'yo. Aking inay, ikaw ang nagbigay ng buhay ko. Buhay na kay ganda, pangarap ko na makamtan ko na. Pangarap ko na makamtan ko na.